Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News.
Mga kapuso, ngayong araw nga po nakakasa ang malawakang tigil pasada na pangungunahan ng Manibela o Malayang Alyansa ng Bus Employers at Laborers. Ano? At ito po ay magsisimula dyan sa may University Avenue dito sa may UP Diliman at papuntang of course yung sa MMDA, sa Department of Transportation, pati na rin po sa Malacanang. Ang sinasabi po ng Manibela ay ito na po ang pinakamalawak na transport strike na kanilang isasagawa. At kaugnay po ng isyong ito ay makakausap po natin si Acting Chairman ng MMDA na si Attorney Romando Artes. Magandang umaga po sa inyo, Attorney Artes. Si Mariz po ito.
Magandang umaga, Maris, at sa inyong mga taga-subaybay.
Alright, sir, sa inyo po monitoring dyan sa MMDA, meron na po ba tayong nakikitang stranded na mga pasahero so far?
As of 5:30 in the morning ay wala pa po naman tayong nakita na mga pag-build up ng mga pasahero na hindi po nakakasakay. Sa amin po monitoring sa iba't ibang LGU, ganun din po ng ating kapulisan, normal naman po yung sitwasyon sa pampublikong transportasyon natin. Nagsimula po ng 5:15 yung ating multi-agency command center dito po sa MMDA to monitor nga po yung sitwasyon sa Kalakhang, Maynila. At so far normal pa naman po as we speak.
Alright. That's good to hear, Attorney Artes. Pero ang sinasabi po kasi ng Manibela, 240,000 po na mga bahagi ng mga transport groups na ito ang sasali at nangakong sasali dito sa Malawakang Tigil Pasada. Ano po ang magiging hakbang ng MMDA kung sakali nga pong matuloy na ganito karami ang magpa-participate dito sa Malawakang Tigil Pasadang ito?
Mukhang bloated po yung figures ni Mr. Balbuena dahil kami po ay nagtawag sa mga LGUs kahapon. At konti lamang po ang nag-confirm na sasama at mas marami po yung nagsabi na hindi po sila sasama. Unang-una po, ayon po sa aming pag-aaral, wala pa pong 5% ang membership ni Mr. Balbuena. At iyan po ay napakaliit na porsyento. Ang concentration lamang po ay nasa Metro Manila. At nagsabi po kahapon, kapulong po namin ni Secretary Abalos, ang Magnificent Seven at saka po yung hanay ng UP Express na nagsabi po na hindi po sila sasama. Kaya po kung pagbabasihan natin yung unang dalawang strike na ipinatawag po ng same group na ito, ay mukhang minimal po yung impact at kakaunti po ang sasama. As to the preparation naman po,
Attorney Artes, nonetheless, kayo po ba ay magde-deploy ng mga libreng sakay?
opo, meron po tayong naka-preposition na augmentation ng transportasyon, pero hindi po natin yan i-deploy indiscriminately kasi nga po makakaagaw sila noong mga hindi sasama sa strike, sa pasahero, at sila po yung mawawala ng kita. Ayaw naman po natin gawin yan para hindi naman po tayo makaperwisyo doon sa mga bibiyahe po ngayong umaga or ngayong araw na ito. At dahil siyempre po pipiliin po ng ating mga kababayan yung libreng sakay over doon sa may bayad. Kaya po ihahanda lamang po natin yan at i-dispatch lamang po natin kung saan po may build up ng mga pasahero na posibleng mass transit.
At sa ngayon, hindi pa natin natutukoy kung saan-saan yung mga areas. O meron na po tayo mga areas na sinasabi niyo naka-preposition?
Tukoy naman po dahil wala po. Meron na po tayong mga naka-preposition dahil meron nga po tayong inventaryo sa ating mga LGUs kung saan po merong sasama na mga mag-i-strike. Pero hindi po natin kaagad yan i-deploy. Naka-preposition pa lamang po.
Okay. Oo. Sir, naiintindihan natin na sinasabi niyo bloated po yung figures ni Chairman Mar Valbuena, no? O Presidente ng Manibela. Gayunpaman, hindi po natin maiaalis yung mga issue na kanilang talagang inire-raise. Kabilang na po dyan yung corruption sa transport sector, pati na rin po yung mataas na tuloy-tuloy na price hike sa produktong petrolyo. Meron po ba tayong ginagawa para at least ma-appease yung mga transport groups po na ito para of course, ma-address din yung kanilang mga issue at hindi naman parang binabalewala?
Unang-una po yung corruption sa hanay ng pamahalaan. Yan naman po ay na-address niya ng ating Pangulo. Inaksyonan agad yung reklamo or yung aligasyon. Pangalawa po, ang talaga naman po niya isinusulong ay yung pagharang doon sa jeepney modernization. Gusto ko lamang pong banggitin na mahigit 70% na po ng hanay ng mga nasa pampublikong transportasyon ang sumunod sa batas na nagmamandato ng modernization. Ano po bang gusto mangyari ni Mr. Valbuena na Baliwalain yung pagsunod ng 70% dahil yung kanyang 5% na miyembro ay ayaw niyang pasunodin. So we are government of laws, not of men. Dapat po may batas na sinusunod tayo, hindi po tao ang nagdidikta kung susunod tayo sa batas or hindi. Kaya kami po sa pamahalaan ay tuloy-tuloy lamang po yung pagpapatupad nitong modernization. Dahil kawawa naman po yung 70 na porsyento na sumunod po dito sa modernization. Dahil lamang po sa dikta ng isang tao ay mababaliwala. Hindi naman po dapat yata na sundin ang gusto ni Mr.
Alright.
Valbuena.
Alright. Maraming maraming pong salamat sa impormasyon at sa panahon binigay niyo po sa amin. Attorney Romando Artes, ang acting chairman po ng MMDA. Mga kapuso, mamaya ay makakausap din po natin si Mar Valbuena para marinig naman po natin ang panig ng Manibela. Balik muna sa studio. Mga kapuso, mainit pa rin po ang mga laban ng iba't ibang koponan sa NCAA Season 99. Kahapon, tinambakan ng San Sebastian Golden Stags ang EAC Generals. Ang final score, 86-70. Sa pangalawa namang game, pinangunahan ng 22 points ni Jun Roque ng Perpetual Altas ang kanilang panalo kontra sa defending champs Letran Knights. Ang score, 74-59. Winless o wala pa rin pong panalo ngayong season ang Knights. Wagi naman sa score na 72-66 ang Benilde Blazers laban sa Arellano Chiefs. San Beda Red Lions naman ang nanaig sa kanilang laban nitong Sabado ng JRU Heavy Bombers sa score na 74-70. Nakuha naman ng Mapua Cardinals ang top spot sa rankings matapos talunin ng LPU Pirates. Ang score, 87-83. Bukas, matutunghayan po ang pagtatapat ng Altas at Red Lions, pati na rin ang Pirates kontra Heavy Bombers.
May bagong TikTok update si Kapuso Drama King Dennis Trillo. Todo bigay ang Love Before Sunrise actor sa pag-lip sync sa kantang Dilaw ng Pinoy rock band na Janice. Pero sa caption, bakit parang defensive ang beshi ko? Sabi kasi niya, nasa taping daw siya at hindi nagtatago sa CR. Tila sagot ito sa kwelang patama ng kanyang wifey.
Last week kasi ay nireveal ni Kapuso actress Jennylyn Mercado na minsan na niyang nahuli si Dennis na nagla-lock ng pinto sa banyo para gumawa ng TikTok videos.
<laughs>
Sa part 2 ng paandar ni Dennis, sinakyan na lang niya ang revelation ni Jennylyn. Bukod sa paggamit ng The Weeknd filter, naglagay siya ng peking CR background at tinag niya ang location na Comfort Room, Cabanatuan City.
O, diba? <laughs> At least.
<laughs> Aliw!
Cute-cute mo, kuya! <laughs>
Ganda ng sense of
Dahil sa inanunsyong tigil pasada ngayong araw, mas maagang gumising ang ilang commuter para makabiyahe agad. Mula Monumento, may unang balita live si Nico Waje. Nico?
Igan, magandang umaga. Maagang bumiyahe nga itong mga pasahero para maiwasang maapektuhan itong nationwide tigil pasada ng mga driver ng traditional na jeep. Itong mga driver naman ng jeep ay namasada muna bago makilahok dito sa transport strike. Maaga pa lang ganito na karami ang nag-aabang ng masasakyan papasok sa trabaho sa monumento sa Caloocan. Ang ilan dyan, hindi naman daw talaga ganito kaaga pumapasok sa normal na araw. Ngayon lang dahil sa nationwide transport strike ng mga jeepney driver. Ayon sa mga lalahok na transport group, hindi raw kasi pinakikinggan ang kanilang panawagan na suspindihin ang December 31 deadline para sa consolidation ng prangkisa ng mga traditional jeep. Si Hai Veliza na isang nurse attendant sa isang ospital sa Maynila, alas 6 pa raw talaga ang karaniwang biyahe, pero 4:30 pa lang ng umaga ay nasa monumento na. Galing daw siyang Malabon.
Kasi alam ko may strike nga, kaya maaga akong papasok. Siyempre, ayaw din natin malilate.
Si Rosemary napilitan ding agahan ang pagpasok sa trabaho. Ayaw niya raw maipit sa biyahe.
Para hindi abutan ng ano. Kasi nga, balita nga meron. Tuloy nga. Tinanong ko nga rin sa isang driver, sabi tuloy daw.
Ang ilang driver naman ng traditional na jeep, nag last minute biyahe bago ang tigil pasada. Si Mang Mario, dapat alas 12 pangaraw sana ng hating gabi mamamasada hanggang alas 5 ng umaga. Ang kaso sumagad daw ng pasada kagabi ang karelyebo niya, kaya alas 2 na ng madaling araw siya nakapasada. Inabutan ko siyang pinupuno ang huling ikot niya.
Opo, panggastos lang po eh. Pangkain lang muna.
Nakailang ikot na kayo?
Pangatlo.
Pangatlo na po. Okay, sapat na yun, sir.
Sapat na po, sapat na po.
Hindi raw siya sasama sa rally mamaya, pero sapat na aniya ang hindi niya pamamasada para suportahan ang kanilang samahan.
Malaking kawalan sa amin pag nawala kami. Pag nawala itong traditional jeep, mas malaki mawawala sa amin dahil sa dami ba naman namin, kaya ba kami kunin ng mga bagong jeep ngayon? Yung mga e-jeep na lalabas, hindi naman kami kayang kunin doon sa kuwan dahil marami kami. Ilan lang yon.
Si Mang Kaloy, pakikisama rin ang ibibigay sa kanyang mga kapwa tsuper, pero kakayod muna raw siya para sa pamilya.
Ito ay para meron lang.
Pangkain. Nga makisama lang kami. Para at least sasabihin ng mga kasama namin hindi kami makisama. Kailangan makisama kami ngayon. Hanggang maghapon lang yan eh.
Tapos lalabas ka na ulit sa gabi?
Gabi. Eh, panggabi lang ho ako eh.
Igan, sa ngayon ay meron pang mga mangilan-ngilan na jeep na pumapasada rito sa monumento. Pero ito yung mga huling ikot na nila bago makilahok dito sa Tigil Pasada. At mamayang alas 8 ng umaga magsisimula nga yan dito sa University Avenue sa UP Diliman, papuntang LTFRB main office at papuntang Mendiola. Live mula rito sa Monumento sa Caloocan, ako si Nico Waje para sa GMA Integrated News.
At kaugnay sa mga isiniwalat na umano'y katiwalian sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, makakausap po natin ngayong umaga si Suspended LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III. Attorney Guadiz, sir, good morning.
Magandang umaga sa iyo, Ivan, at saka sa lahat ho ng mga nanonood po sa ating programa.
Ito ho, diretsuhin ko na yung tanong. Attorney Guadiz, una-una, may mga ibinunyag po ang dati ninyong Head Executive Assistant na mga katiwalian, lagayan daw sa LTFRB. Ano ho mga tugon nyo dito?
Wala hong katotohanan lahat yung mga binunyag niyang yon. At siya mismo ang nagsabi sa akin, one day pagkatapos ho niyang magbunyag, kami ho ay nag-usap. Na-realize ho niya na yung kanyang gustong gawin na saktan ho ako ay hindi ho tama. So humingi ho ng paumanhin sa akin. At kasunod na araw ho, siya ho ay nag-execute ng affidavit of recantation.
Okay. Saan daw ho nanggaling yung kanya mga isiniwalat na yon? Ano hong naging paliwanag niya sa inyo? Bakit niya daw yun ginawa?
Unang-una po siya ang aking head executive assistant. Nagkaroon lang ho ng problema nung hindi ho sila magkaintindihan noong mga empleyado ho sa aking opisina. Madalas ho may sigalutan, kaya minabuti ko po sa kanya na ilagay muna siya sa ibang dibisyon ng LTFRB. Nung nangyari po yun, bigla na lang po siyang nag-resign at after 15 days ho, may mga lumabas ho na mga supposedly mga splices ng picture na galing po sa kanya.
May mga ibinabandera ho siya mga ebidensya daw niya, screenshots, audio recordings, personal daw niyang narinig ang mga alegasyon ng katiwalian sa inyo. Ano ho masasabi niyo ron?
Wala pong katotohanan ang mga yon.
And if confronted eventually with those alleged evidence, pieces of evidence, kaya niyo hong sabihin na yan, hindi totoo?
I'm willing to face anybody in any investigation, in any forum para pabulaan ho yung mga alegasyon yon. Unang-una po siya na mismo nagsabi na siya ay humihingi ng paumanhin sa akin sa kanyang ginawa at kung ano man ho yung mga binunyag niya na wala hong mga katotohanan.
May mga pumanig din ho mga transport group kay Ginoong Tumbado.
Iisa lang po ang alam ko na pumanig sa kanya. Yung mga pinakamalaking transport groups, and I would say 95% of the transport groups, so nag-issue na ho ng manifesto na sinusuportahan po tayo sa ating krusada.
May mga nag-aakusa naman po kay Tumbado na binayaran daw siya ng 300,000 pesos. Ito, grupong SV3. Meron din namang isang grupo, yung Stop and Go, humingi daw si Ginong Tumbado ng 50,000. May nalalaman ho kayo tungkol dito sa involvement naman ni Tumbado sa korupsyon na kanyang inaakusa sa inyo?
Nung ako pa ho ang nakaupo sa LTFRB, wala pa ho akong nababalita ang ganyan. Ngayon na lang po lumabas ang mga ganyang alegasyon noong nasuspindi na po ako na sinasabi ng mga transport groups. Pero wala ho akong personal knowledge and pagbalik ko ho, iyan ho ang mga unang-una kong imbestigahan.
Kayo ho ay agad na sinuspinde ni Pangulong Marcos matapos lumabas itong mga aligasyong ito. Ano ho naging reaksyon niyo dito at nagkaroon ba kayo ng pagkakataon na maipaliwanag ang inyong sarili at least kay Secretary Bautista or sa palasyo mismo?
Nung ako ay sinuspinde, biglaan po yun at ginagalang ko naman po ang desisyon po ng ating Pangulo. Kay Secretary Bautista po, hindi pa rin po ako nagpupunta sa kanya dahil unang-una po, paglabas ng balita, ako po ay nabigla. Hindi ko po alam kung paano mag-react at hindi ko po ma-absorb yung mga bintang na ganon. Dahil sa 23 years ko po in public service, ngayon lang ho ako na pagbintangan ng ganito.
May plano ho kayong magsagawa ng legal na aksyon laban kay Ginong Tumbado?
Sa ngayon po, wala ho akong balak na magsagawa ng anumang aksyon. Nung siya ho ay humingi ng kapatawaran sa akin at nung siya ho ay nag-execute ng affidavit, pinatawad ko na po siya. Kung ang Diyos ay nagkapagpapatawad, kaya ko rin ho siyang patawarin.
Linawin lang ho natin, bago ho siya nag-recant, nag-usap na ho kayo?
Bago ho siya nag-recant, kami ho ay nag-usap na at nilinaw ko sa kanya kung bakit ho nagkaroon siya ng problema na pagtanto niya sa sarili niya na may mali rin ho siya, kaya ho siya humingi ng apology and the next day po, nag-recant na po siya. And pinapatawad ko na rin naman po siya.
Sa ngayon po, ang status ninyo, you are suspended. Sa tingin niyo ho ba, kaya niyo pang makabalik sa inyong pwesto bilang chairman ng LTFRB? At willing pa rin ho ba kayo?
Alam mo, Ivan, that depends upon the pleasure of the President kung kukunin pa niya ako ulit o hindi.
But you think you still deserve that post?
Para ho patunayan sa mga tao na mali po yung kanilang mga binibintang sa akin, tatanggapin ko po ang hamon kung ito po ay pagkakaloob sa akin muli ng Presidente.
Okay. Ngayon naman po may transport strike ang grupong Manibela dahil raw o hindi raw pinapakinggan yung panawagan nilang isuspend yung deadline ng consolidation ng prangkisa ng mga traditional na jeepney. Bago ho kayo masuspende, wala ba kayo napag-usapan tungkol dito?
Marami na po kami napag-usapan dito sa mga malalaking transport groups at kahit sa grupo ho ng Manibela. Inuulit po naman namin sa kanila na sa modernization program, hindi naman po namin tatanggalin yung mga lumang sasakyan nila. Ang hinihingi lang po namin is mag-incorporate po sila as a cooperative or as a corporation, which is a start of a modernization program.
Okay. Attorney Guadiz, sir, maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat po sa inyo at magandang umaga po sa inyong lahat.
Nakausap po natin si Chairman, dating Chairman Teofilo Guadiz III.
Igan, sa bike lane pa rin dumaraan ang ilang motorcycle riders kahit bawal. Live mula sa San Juan, may unang balita si James Agustin. James!
Kang, good morning mga motorista nga na dumaraan sa bike lane yung hinuli ng mga tauhan ng IAC. Dito po yan sa southbound lane ng EDSA na sakop na ng San Juan. Hinarang ng Interagency Council for Traffic o IAC ang mga motorista na dumaraan sa bike lane ngayong umaga. May mga sinubukang makalusot pero napigilan pa rin sila. Lahat ng nahuli ay mga motorcycle riders na karamihan ay nagmamadali raw papasok sa kanilang mga trabaho. Inisyuhan sila ng TOP o yung Temporary Operator's Permit. Nasa 1,000 piso po ang kaukulang multa. Kinumpiska rin ang driver's license na maaaring makuha ng driver sa tanggapan ng Land Transportation Office kapag nagbayad na ang mga natikitan. Kanya-kanya namang paliwanag ang mga nahuli.
Eh, bigla akong kinat doon sa may dulo, napunta ko sa bike lane. Kaya nadiretso ko na lang. Eh, nabulagan, di ko naman alam na ano, no choice na. Ay, sa sumingit pa ako sa mabangga ako ng...
Yung kanina kasi yung sasakyan, sakto naman po dito, biglang kumanan din eh. Parang bigla eh, siguro na ano sa bilis ng ano. Eh ako naman, inovertakean ko na lang kasi parang napagitnaan niya po ako dito eh.
Samantala, Igan, hanggang sa mga oras ito ay nagpapatuloy ang operasyon ng mga tauhan ng IAC kasama ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard at mahigit 20 na po yung natikita nila dito sa bahaging ito ng EDSA na sakop na ng San Juan. Yan ang unang balita. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Kaugnay ng patuloy na giyera, nangako ang Prime Minister ng Israel na pupuksain ng kanilang militar ang grupong Hamas. Ang Afghanistan naman muling niyanig ng malakas na lindol. Papasada na ang UB Express Overseas.
Nakaumang na ang mga tangke ng Israel Army sa Gaza at Lebanon borders. Mahigit 24 oras ito matapos ipag-utos ng militar ng Israel noong Biyernes ang paglilikas sa mahigit 1 milyong sibilyan patungong katimugan ng Gaza para sa gagawin nilang ground assault.
גדי, חילי, גדעון ויפעת.
Kahapon nangako si Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu na pupulbusin ng kanilang mga tropa ang Hamas na aniyay naghasik ng madugong pag-atake sa ilang lugar sa kanilang bansa.
אנחנו פועלים סביב השעון. ראיתי את הלוחמים הנפלאים שלנו.
Mahigit 1,300 na ang namatay sa Israel. Umakyat naman sa mahigit 2,600 ang nasawi sa Gaza. Ayon sa mga otoridad, mahigit 600 sa mga biktima ay bata. Dahil sa total blockade na pinatutupad ng Israel, dose-dose ng Gazans ang pumipila para makakuha ng mga pangunahing pangangailangan gaya ng gasolina. Pahirapan din ang pagkuha ng supply ng tubig. Nananawagan na si Pope Francis para sa humanitarian corridor upang matulungan ang mga naiipit sa gera sa Gaza. Muli ring umapila ang Santo Papa sa grupong Hamas na palayain ang kanilang mga bihag. Muling niyanig ng malakas na lindol ang Afghanistan kahapon. Isang patay habang 35 ang sugatan sa magnitude 6.5 na lindol. Nananawagan ng tulong ang mga apektado. Mahigit isang linggo na nakararaan ng tamaan ng Afghanistan ng magnitude 6.3 na lindol kung saan mahigit 2,400 ang mga nasawi. Ito ang unang balita, Nico Waje para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, wala na nga pong atrasan yung ikinasang malawakang transport strike o tigil pasada ng grupong Manibela. Katunayan, sa mga sandali pong ito ay nagsimula na po magtipon-tipon dito sa University Avenue, dito sa UP Diliman, itong grupong Manibela, at kasama na nga po nila yung iba't ibang mga miyembro nila na tumigil sa kanilang pamamasada para sumuporta sa kanilang transport strike. Sa punto pong ito, makakausap po natin si Chairman Marvel Buena, ang head po ng grupong Manibela, para talakayin po yung mga issue na kanilang tinututulan kaya sila nagsasagawa ngayon ng malawakang transport strike. Good morning po, Sir Mar.
Good morning, Ma'am Maris. Opo.
Alright. Sir, unahin na po natin, bakit po ba kayo magsasagawa ng malawakang transport strike? Ano po ba yung nangyari dati sa inyong pag-uusap sa Malacanang? Hindi po ba nagkaroon ng kaganapan yung inyong pag-uusap dati?
Wala pong nangyari, Ma'am Maris, at dinribble lang kami. Pinaasa lang po kami.
Pero ano po yung mga issue na nais po nating i-raise ngayon? Bakit natin gustong kalampagin sila? Pupunta raw po kayo sa LTFRB, pati sa Malacanang, sa Mendiola.
Dahil po dito, kailangan, dahil dito sa issue ng mga korupsyon, dapat suspindihin po muna yung implementasyon ng PUVMP. Kaya po pala kami binibigyan ng mga deadlines kasi nga ito yung nagsusulong dun sa korupsyon na to, iipitin kami para Pagdating ng last day namin, siyempre makikiusap kami at dito na po nagsisimula yung korupsyon at pangiipit sa amin.
Ilan po mga pampasaherong jeep ang tumigil pasada at sumusuporta po sa inyong transport strike ngayong araw?
Dito po sa NCR, nasa halos 40 mil po kami o 40,000 po na mga jeepneys.
Overall?
Opo, dito sa NCR pa lamang po yan, Ma'am Maris. Sa ibang lugar po, halos lahat po ng mga kasamahan namin sa Manibela ay sumama po at marami din pong nasa kabilang grupo na nagpahayag po sa atin ng pagsuporta at kinausap tayo kahapon na yung kanilang mga kasamahan ay sasama po sa atin.
Ang sinasabi po kanina ni Chairman Romando Artes, na makausap po natin siya, ay bloated daw po yung inyong numero at sinasabing 5% lang naman daw po ang membership ninyo sa buong public transport.
Hindi ko rin maintindihan kung bakit nag-suspend sila ng klase kung 5% lang kami at bakit nag-deploy din sila ng libreng sakay. Sagutin nyo na <laughs> lamang din po yon. Natatakot po ba kayo na wala pong masakyan ng taong bayan?
Isa po sa tinututulan nyo yung modernization ng mga public transport, tama po ba? Yung jeepney?
Hindi po kami tumututol dito. Wala po kaming sinasabing tumututol kami. Ang tinututulan po namin yung implementasyon nito dahil po yung implementasyon at regulasyon po nito ay puro pangungurap lamang po ng mga nakaupo sa LTFRB at DOTR.
Pero 70% na raw po ang sumunod dito at parang lumalabas na parang binabaliwala nyo yung pagsunod ng ilan dito sa batas na ito.
70% po, totoo po yung nakakonsolidate na sinasabi, kung totoo man po yan. Pero 69% po doon ay tinakot lang o natakot lamang po dahil pinagbantaan silang hindi makakarehistro. Dapat po kusang loob itong ginagawa ng ating mga kasamahan. Pero po ito ay sapilitan at pananakot po.
Mensahe niyo po sa mga pasahero na maapektuhan ng inyong tigil pasada at umaasa po sa inyo.
Humihingi po kami ng paumanhin sa ating mga mahal na mananakay. Sa huli po, kayo din po ang makikinabang nito dahil po yung tinututulan namin ay yung korupsyon dito sa ahensya na siya po nga nagpapahirap din sa inyo kung bakit po pataas din ng pataas ang pamasahe dahil nga po sa napakamahal po na presyo ng mga unit po na ibinibigay po sa atin.
Alright, maraming maraming pong salamat, Chairman Mar Valbuena, sa inyo pong panahon.
Maraming salamat po, Ma'am Maris.
Siya po ang head ng grupong Manibela. Ingat po kayo sa inyo pong isasagawang transport strike.
Maraming salamat po.
Heads up, A'TINs! Tuloy-tuloy ang world domination ng P-pop Kings na SB19. In-announce ng kanilang music label na approved entry ang kanta nilang Gento para sa 2024 Grammy Awards. Para yan sa Best Pop Duo Group Performance category.
Kabilang sa mga pagpipilian bilang official nominee ang hit songs ng ilang international artists gaya nina Taylor Swift, Sam Smith at Carly Rae Jepsen. Ilalabas ang official list ng Grammy nominees sa November 10. Yay!
Go A'TINs!
Let's go!
Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.